Hi mga ka-vlog! Welcome back sa channel natin. Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang mga artistang tunay na nagtagumpay sa kabila ng matinding pagsubok at hirap sa buhay. Hindi lang basta sikat, kundi mga kwento ng tapang, tiyaga, at determinasyon. Kaya kung gusto niyong ma-inspire, manatili lang kayo dahil simulan na natin. Isa sa mga kilalang artista na may inspiring journey ay si Nadine Lustre. Bago siya sumikat bilang actress at singer, dumaan siya sa hirap, nagtrabaho siya bilang call center agent para matustusan ang pangarap niya sa showbiz. Pinatunayan niya na kahit saan ka man magsimula, basta't may determinasyon, makakamit mo ang iyong mga pangarap. Si Cocomartin naman ay isang buhay na ehemplo ng tagumpay mula sa lansangan. Mula sa pagiging batang lansangan, nagtrabaho siya ng husto at ginamit ang kanyang talento para makapasok sa industriya. Kilala siya bilang King of Independent Films bago siya naging mainstream star sa telebisyon. Ang kanyang kwento ay patunay na ang tiyaga at pagsusumikap ay hindi nasasayang. Si aiaidelasalas ay nag-umpisa sa mga simpleng trabaho tulad ng pagiging waiter bago siya naging isa sa mga pinakasikat at respetadong comedian at aktres sa bansa. Ang kanyang journey ay isang paalala na ang tagumpay ay resulta ng sipag, tiyaga, at pag-asa. Si Viceganda ay dumaan sa maraming pagsubok, mula pagiging street vendor hanggang sa pagharap sa diskriminasyon. Pero hindi siya sumuko. Sa halip, ginamit niya ang kanyang talento sa pagpapatawa para maabot ang puso ng milyon-milyong Pilipino at maging isa sa pinakasikat na DJ host at komedyante. Bagamat nagsimula bilang commercial model at maliit na roles, dumaan din si Kathrynbernardo sa mga pagsubok bago tuluyang sumikat bilang isa sa mga pinakasikat na young actress ng bansa. Ang kanyang kwento ay patunay na kahit anong hirap ang pagdaanan, ang tiyaga ang susi sa tagumpay. Salamat sa panonood mga ka-vlog. Sana ay na-inspire kayo sa mga kwento ng ating mga artista na nagmula sa hirap pero hindi sumuko sa pangarap. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment kung sino pang artista ang gusto nyong marinig nating kwento, at syempre, mag-subscribe para sa mas marami pang inspiring content. Kita-kits sa susunod na vlog.